Kamusta mga tol? Eto na, Anthony Davis alone, tinrade ng Lakers para makuha si Poging-Poging Papa Luka. Ay! Nani? Ano? Ang sabi? Ay, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang ha. Ano ba yung mga posibleng dahilan kaya nila ginawa yan? May tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay game, kalma, kalma, kalma tol, kalma, kalma! Ang sabi ng chismosa kong kapitbahay mga tol ha, eto raw yung mga detalye na nakakagulat talaga na trade na to eh. Ang nako daw ng Lakers, si Pogi-Pogi Papa Luka Doncic, ay! Si Maxi Kleber, tsaka si Markieff Morris. Ang nakuha naman ng Mavericks sa trade na to, ang tagabuhat Anthony Davis alone, Cheese Max, Christy Fermin, at yung Lakers twenty twenty-nine first round pick. Tapos may kasali pang iba eh, no? Yung Utah Jazz third wheel sila dito eh. Nakuha naman nila si Robin Hood Pipino, Clippers second round pick, tsaka Mavericks second round pick. At ito mga tol, yung nakakagulat dito eh, no? Ang sabi kasi ng chismosa kong kapitbahay ha, yung Mavericks pa raw yung lumapit sa Lakers para i-offer si Pogi-Pogi Papa Luka Doncic. Ano ba yan? Bakit kaya hindi nila sa akin in-offer yung Pogi niya? Susubo ko naman ng buong buo. Eh, tatanggapin ko naman ng buong buo yan. At yung naisip raw ng Lakers kagad dito, ay pwede to eh, no? Pwede siguro si Pogi-Pogi Papa Luka Doncic na lang yung maging mukha ng Lakers o kaya maging franchise players nila sa mga susunod sa sampung taon pataas. Siyempre naman, ang Pogi-Pogi kaya niyan. Kaya ayun, natuloy na nga yung trade na to. So ito mga tol, no? Ito yung mga kailangan nyo malaman sa trade na to. Si Pogi-Pogi Papa Luka, nasa dulo na siya ng kontrata niya ngayong season ha. At bago pa nangyari itong trade na to, ando na sana eh, oh. Ang sabi, nag-uusap na raw sila ng Mavericks para mabigyan si Papa Luka Doncic ng Supermax extension na three hundred forty-five million lang naman sa limang taon. Yan mga tol, yan, importante detalye yan eh, no? Kasi hindi natin alam yung totoong sitwasyon nung pag-uusap nila rito eh. Nung time ba na yon, tatanggapin ba ni Papa Luka Doncic yung Supermax extension na yon? Kasi kung hindi niya tatanggapin yon, delikado talaga yun para sa Mavericks. Kasi ang pwede mangyari, maging unrestricted free agent na lang si Poging-Poging Papa Luka next season. Ako po, delikado talaga yung sa Mavericks, no? Ang dami naghahanap ng Pogi nga, sigurado lahat ng teams mag-aagaw talaga kay Papa Luka. So pwede mawala na lang sa kanila si Papa Luka na walang kapalit kahit pangit. Delikado talaga yon. Pero ang tanong ko rito mga tol, eto ba ngayon, na-trade siya sa Lakers, di ba? Eligible pa rin ba siya sa Supermax extension na five years? Actually mga tol, hindi na eh. Hindi na siya pwedeng offera ng Lakers ng five year Supermax extension. Bakit kanyo? Yan, ganito kasi yan mga tol eh, no? Para maging eligible ka sa Supermax extension, isang requirement doon, kailangan doon ka ngayon naglalaro sa team na nag-draft sa'yo o kaya matrade ka within first four years ng career mo. Eh ayun, six years na experience ni Papa Luka, di ba? Kaya kahit pa napakaraming experience sa akin yan ni Papa Luka, sa Lakers na siya ngayon eh, no? Hindi na siya sa Mavericks na nag-draft sa kanya. So hindi na siya eligible para sa Supermax extension. Actually, marami pang ibang requirement sa Supermax extension mga tol eh. Pero wag na natin banggitin yung mga yun kasi meron na nalabag na isang rule, di ba? Kaya hindi na siya eligible. So ano ngayon yung pwedeng i-offer sa kanya ng Lakers? Actually mga tol, pwede pa rin naman siyang bigyan ng Lakers ng five years extension. Kaso lang, two hundred twenty-nine million dollars na lang. Ang laki ng pagkakaiba eh, no? Kanina kasi kung sa Mavericks, three hundred forty-five million dollars yung pwedeng i-offer sa kanya. Sa Lakers, two hundred twenty-nine million na lang. Pero yung most likely na mangyayari dyan mga tol, ang tatanggapin ni Papa Luka na extension, two plus one extension. Yan mga tol, yung ganyan extension ha, yung third year niyan, player option yun. So kumbaga, si Papa Luka yung magde-decide kung babalik pa siya sa Lakers sa pangatlong taon niya o kaya hindi na. Kaya yun, player option yung tawag doon.
Pero ito mga tol ha, again ha, pwede talaga siyang offera ng Lakers na extension, pero it doesn't mean na automatic tatanggapin ni Papa Luka yung gano'n ha. Pwede siya tumanggi doon ha. Kaya pwede pa rin talaga siya maging unrestricted na free agent pagkatapos ng season na to kung gugustuhin lang niya. So yan mga tol, malaking sugal talaga yan para sa Lakers ha. Kasi ang balita mga tol, hindi talaga alam ni Papa Luka na i-trade siya ng Mavericks eh. Nagulat nga siya eh. So walang nangyaring kasunduan between Papa Luka tsaka Mavericks management tsaka Lakers management na kapag kinuha ba siya ng Lakers, mag-a-agree si Papa Luka sa extension. Walang ganun nangyari eh. Eh kasi syempre mga tol eh, no, ang laki ng pagkakaiba sa pera. Malamang talaga hindi mag-agree si Papa Luka sa trade na gagawin ng Mavericks. Ang laki na mawawala sa kanya eh. At ayun mga tol, ang sabi ng chismosa kong kapitbahay, meron daw kasing concern ng Dallas Mavericks sa conditioning ni Papa Luka. Injured pa nga since December, di ba? Dahil sa calf strain at meron pa actually iba't ibang injuries to. Gabi-gabi ko nga hinihilot si Papa Luka eh. Last year nga sa N B A Finals, kung naalala nyo, di ba? Halatang bugbog sarado na talaga si Papa Luka noon eh. So kung itinuloy ng Mavericks yung trade na to, ibig sabihin lang noon, posibleng tingin nila, ay magiging injury prone na siguro to si Pogi-Pogi Papa Luka. Trade na lang natin, siguro ganun eh, no? Now yan mga tol, malaking kabaligtaran naman yan sa existing contract ni Davis Salon. Kasi si Davis Salon mga tol, hanggang twenty twenty-eight season pa yung kontrata niya eh. Pero yan mga tol, player option rin yung panghuling season. So mga tol, at least dalawang taon pang sure ball si Davis Salon sa kontrata niya ha. Pagkatapos sa season na to ha, bago siya maging unrestricted na free agent. So good news talaga yun para sa Mavericks eh. Hindi na nila paproblemahin yung kontrata ni Davis Salon at dalawang taon pa nasa kanila siya. At ito ha, kung titignan natin mga tol, yung kontrata ni The Megastar Kyrie Irving, player option rin siya next year eh. Guess nyo ba yun mga tol ha? Kasi nung nasa kanila pa si Papa Luka, dalawang main players ng Mavericks pwedeng umalis pagkatapos ng season na to eh. So medyo mabigat talaga yun para sa Mavericks. Now eto, since nakuha nga nila si Davis Salon, di ba? Kahit umalis pa ng biglaan si The Megastar, lumipat ng ibang team pagkatapos ng season, meron pa rin maiiwan sa kanila na isang star margarine. So okay yung ganon. Pero malamang ang mangyari talaga dyan, mag-resign na lang ulit si The Megastar sa Mavericks kasi wala pa naman ako nababalitan na negative kay Megastar about dito sa Mavericks, parang gusto nga niya rito eh, no? Tapos mga tol, yung mga kontrata ng ibang players na nakasama sa trade na to, huwag na natin banggitin ha, kasi hindi naman ganun ka-importante yung mga yun eh. Pero syempre mga tol, kailangan nyo rin malaman si Davis Salon, thirty-one years old na yan mga tol, makapal na bulbul yan eh. Si Poging-Pogi Papa Luka, twenty-five years old pala, kakaahit ko pa nga lang dun eh. So kung patagalan naman ang pag-uusapan mga tol, syempre naman, mas matagal pa yung ilalaro ni Poging-Poging Papa Luka kaysa kay Davis Salon. Kaya nga sabi ko kanina, di ba, posibleng siya yung maging mukha ng Lakers sa susunod na sampung taon. Well, si Davis Salon naman, baka edad thirty-eight o kaya thirty-nine, retired na yan eh, no? Pero kung papogian naman ang pag-uusapan, syempre naman, lamang na lamang talaga si Papa Luka na isang daang paligo kay Davis Salon. Pero kung pakapalan naman ang kilay pag-uusapan, syempre naman, lamang na lamang talaga si Davis Salon kay Papa Luka. O yun, napag-usapan na natin yung mga kontrata, edad, tsaka itsura, di ba? Ang tanong eh, sino ba talaga ang nanalo sa trade na to? Eto mga tol ha, tignan muna natin yung mga average nila this season. Si Davis Salon na tagabuhat ng Lakers this season eh, no? twenty-five point seven points, eleven point nine rebounds, three point four assists, one point three steals, two point one blocks, two point two turnovers, fifty-two point eight percent sa field goals, twenty-nine point eight percent sa three points, seventy-eight point eight percent sa field goals. Hanep, solid talaga eh, no? Si Papa Luka naman, bago siya na-injured ha, twenty-eight point one points, eight point three rebounds, seven point eight assists, two steals, zero point four blocks, three point four turnovers, forty-six point four percent sa field goals, thirty-five point four percent sa three points, seventy-six point seven percent sa free throw. Solid din talaga, pogi pa eh. So kung dyan pag-uusapan, sino lamang sa kanilang dalawa? Actually mga tol, parang pares lang yan para sa akin kung stats lang yung pag-uusapan na. Ayan, lamang ng puntos, tsaka si, si Papa Luka, di ba? Pero lamang naman sa rebound, tsaka field goal percentage, si Davis Salon naman. Pero mga tol, ang hirap talaga ipagkumpara nilang dalawa eh, no? Kasi si Papa Luka, siya palagi may hawak ng bola eh. Si Davis Salon naman kadalasan, ginagawa siya taga-screen sa mga pick and roll kasi si Lolo Bron yung mahawak palagi ng bola, di ba? Pero kung meron man lamang si Papa Luka sa opensa kay Davis Salon, mga tol, bawing-bawi naman si Davis Salon sa depensa naman. So kung kailangan ko talaga pumili sa dalawa na to, mas impressive talaga para sa akin si Davis Salon kaysa kay Papa Luka. Mas pogi lang talaga si Papa Luka, pero kung ipipikit ko yung mga mata ko, hindi ko makakita yung itsura, mas malaki talaga yung contribution ni Davis Salon kaysa kay Papa Luka. So kung silang dalawa lang yung pag-uusapan, tsaka yung stats lang nilang dalawa, panalo ba ang Lakers sa trade na to? Well mga tol, eto ha, oo panalo sila dito kung ha, kung, kung, isang malaking kung ha, kung si Papa Luka magpo-point guard at hindi si Lolo Bron. Kasi mga tol, the only way na ma-maximize mo yung kapuguin ni Papa Luka, ibigay mo palagi sa kanya yung bola, di ba? Pero malabo mangyari yun eh, kasi sino ba kakampi niya? Si Lolo Bron eh. So kung mangyayari man yun, maging si Papa Luka talaga yung number one option ng Lakers sa opensa, panalo talaga yung Lakers dito. Pero konting-konti lang talaga yung panalo nila dito eh, kasi bata pa nga si Papa Luka, di ba? Kakapal pa yung bulbul niya, este kagaling pa yan eh. twenty-five years old pa lang yan eh. Wala pa nga dapat sa peak ng laro niya yan eh. Well, sa Mavericks naman mga tol, lugi ba sila sa trade na to kasi panalo ni Lakers? Eto mga tol ha, kung kontrata yung pag-uusapan natin, panalo yung Mavericks, di ba? Kasi nga sabi ko kanina, pwedeng hindi tanggapin ni Papa Luka yung extension galing sa Lakers. Tapos kailangan din nilang bigyan ng bagong kontrata si The Megastar, di ba? So napakadelikado talaga ng sitwasyon nila kung nasa kanila pa si Papa Luka. Pero kung contribution naman yung pag-uusapan natin, ito mga tol ha, si Davis Salon sa mga sentro to ha, pangalawa sa scoring, pangatlo sa blocks, pang-apat sa steals, pang-anim sa rebounding. Pero kahit pa ganyan yung stats niya para sa akin, talo pa rin talaga yung Mavericks dito eh. Kahit pa sobrang lakas talaga dumipensa ni Davis Salon eh, no? Bakit kanyo? Kapag tinignan nyo yung mga bilang na nilaro ni Davis Salon sa mga nakaraang taon, eto tingnan nyo ha, twenty twenty, thirty-six games lang eh. twenty twenty-one, forty games lang. twenty twenty-two, fifty-six games lang. twenty twenty-three, seventy-six games naman. At this season so far, forty-two games na, pero na-injured eh. So kung kanina sabi natin, concerned ang Mavericks sa condition ni Papa Luka na talaga naman ganun yung katawan niya, di ba? Tabain talaga, pero pogi talaga. Eh mas lalo silang dapat maging concerned sa katawan ni Davis Salon na palagi rin eh injured eh. Pero kung overall yung pag-uusapan, lugi ba talaga yung Mavericks dito? Mga tol, eto ha, best case para sa akin, fair lang talaga to para sa Mavericks. Win-win situation to sa kanila eh. Kasi kung tingin nila, malabo talaga nila masay sa Papa Luka ng extension. Tapos kung tingin din nila, masama talaga yung conditioning ni Papa Luka kahit pogi pa eh, no? Ayun, panalo sila kapag ganun ha, kasi nasecure na kagad nila yung future franchise player nila hanggang year twenty twenty-seven pa. At saka ito mga tol, importante ito. Tingnan nyo mabuti to ha. Sa Mavericks kasi mga tol, hindi kailangan mag-sentro ni Davis Salon. Na kailan lang sinabi na naman niya, di ba? Gusto talaga niya power forward yung pwesto niya, hindi sentro eh. Kasi ito ha, ang posibleng maging starting lineup ng Mavericks ngayon, si The Megastar, Kyrie Irving, si James Baldog, si P J Washington, tres na ilalaruin, si Davis Salon sa four, at si Xander Gafford sa five. Yan mga tol, parang solid to solid talaga eh, no? Finally, pwede na maglaro ng power forward si Davis Salon kasi Meron pang Derrick Ramsey Lively Mavericks na pang sentro din eh. At yan, napaka-importante din yan mga tol kasi naalala niyo ba, binanggit ko kanina di ba, palaging nai-injure si Davis Durant. Eh baka kapag ganito na, ngayong four na yung posisyon niya, mas makakaiwas na siya sa mga injuries. Defensively mga tol, talagang lalakas ang Mavericks dito. Currently, yung defensive rating ng Mavericks mga tol ha, pang dose lang sila sa buong N B A. Eh paano ba naman si P J Wash yung four nila, medyo maliit talaga eh. Eh ngayon, napakatangkad na ng team nila, di ba? Tatlong solid na shot blocker pa, meron sila. Si Xander Gafford, shot blocker yan, di ba? one point eight blocks per game. Si Davis Alone, shot blocker din yan. Malakas dumipensa talaga yan eh. two point one blocks per game. At si Derrick Ramsey Lively mga tol, shot blocker din eh. one point seven blocks per game. Tatlo eh, no? So ito mga tol, alam nyo kung ano naalala ko sa tatlo na yan? Actually naalala ko dyan, yung roster ng Lakers dati na nag-champion sa bubble eh. JaVale McGee, Davis Alone, tsaka Dwight Howard. Ganun na ganun to talaga kasolid eh. At tapos sa Lakers naman, yung posible maging starting lineup naman ng Lakers kapag hindi na-injured si Papa Luka ha. Si Papa Luka, si Baby Backrim, si Lolo Bron, si Rui Hachimura, at tsaka si Bronny James, eh, si Jaxson Hayes. Yan mga tol, yan naman, napakagulo talaga niyan para sa akin eh. Unang tanong ko dyan, sino ang magpo-point guard? Eh di ba nga, kaya nga tinrade din si J-Lo sa Brooklyn Nets, di ba? Eh kasi si Lolo Bron naman yung po-point guard kahit nandun si J-Lo eh. Tapos si Baby Backrims nagpo-point guard din yan, di ba? So walang sense na magsama pa sila ng isa pang point guard kasi dalawa na yung nagpo-point guard eh. Pero si Papa Luka mga tol, kilala nyo naman yan, di ba? Para maging effective si Papa Luka, kailangan talaga siya palagi may hawak ng bola, siya nagpo-point guard. So how, how di Carabao, di ba, Tutel? Ano gagawin nyo dyan? Eh bahala na kayo sa buhay nyo, problema nyo na yan, di ko na problemahan yan, di ba? Ang dami ko na problema sa buhay, isipin ko ba yan, bahala kayo dyan! Pero yung sigurado talaga dito mga tol, eh, no? Talaga naghahanda na yung Lakers sa pagre-retiro ni Lolo Bron. Ganun lang talaga kasimple to eh. At saka kahit nawalan pa sila ng tagabuhat nila at best defensive player nila, meron pa rin naman talaga silang laban ngayon kasi pogi naman pumalit eh. At ito mga tol ha, panghuli ha, ito lang ang sigurado talaga ako dahilan kaya kinuha ng Lakers si Papa Luka. Sure talaga ako dito, eh, one hundred percent sure. Ginawa talaga ng Lakers yan para kumampi na si Yeshkel sa Lakers. At saka tumigil siya ng pang-aasar sa Lakers, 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 everybody! Lakers, Lakers, Lakers. Solid Lakers pan to mga tol since February two, twenty twenty-five, one thirty p m. Mwah, mwah, chup, chup. Ay! Pero para sa akin talaga mga tol, ito totoo to ha. Mas may sense siguro para sa Lakers kung si Lolo Bron na lang tinrade nila kay Papa Luka eh. Tsaka syempre, dapat kasama si Bronny James ha. Papa Luka tsaka Davis na lang magkasama. No, lakas sana nun eh, no? O na panghimagas, mag-Lakers, mga patay na patay kay Papa Luka. Ay!